Ayan, oh. Ang cook natin, oh. Oh.
Ilagay ang kambing.
Mm-hmm. Galing pa ano yan, Bulacan. Mm-hmm. Ayan, oh. Papaitan. Excuse me po. Kakatay lang ng kambing.
Yes!
Dugo-dugo pa. Tapos, kapal ng ano? Limpo.
Ah! Pala to. Sabi ko ako na naghiwa eh.
Minudo.
Parang agawin ko eh.
Minudong minudo.
Ang bayabas na to ah.
Yan yung ating uh, kaliwayan. Hindi. Ito yung ating uh, tinirhan sa Pangasinan. Saan tayo tumira? Nung habang nag-aaral tayo. Nung, nung uh, nag-stay tayo, nag-stay tayo dito sa ano, sa Pangasinan. Ay, tumira.
Wow, dagat.
Ay, mga mangga. Ayan o, oh, mangga. Wow, dagat. Ayun, oh. Sarap ng hangin dito. Sina mama.
Siyempre makapal.
Mama, papa.
Sa ano, Pangasinan. Ayan, sa unahan yung Teplex. Province Life. Ang ganda rin nag-ano ngayon ah, hindi nag-ulan eh, no?
Samba.
Naki, naki ano?
Sabay.
May sabay kahapon umuulan sa ano eh.
Pasko buwan kahapon.
Grabe. Oo. Kaya nga ito, basa-basa pa oh. Ah, thanks God. Blessing in disguise talaga. Oh. Ayun, luto ng uh, an anong luto yan? Oh, kaldereta.
Calderets.
Tapos ito, papaitan naman. Papaitan! Buksan natin ang papaitan. Yun, no. Hmm. Higop-higop ng sabaw yan mamaya. So yun, update-update ko na lang kayo mga lodi. Ayos!